Good morning, everyone! So ayan, pauwi pala kami ngayon sa Nueva Ecija kasi kukunin namin yung mga gamit namin sa bahay. Maaga pala kaming nagbiyahe, 4 a.m. pa lang nagbiyahe na kami para nga madali kaming makarating dun sa aming pupuntahan. So ayan, sumisikat pa lang yung araw. Maganda nga rin na magbiyahe ng maaga kasi hindi masyadong traffic. Ayan, magse-7 pa lang ng umaga, nakarating na kami sa bayan ng Cuyapo, Nueva Ecija.
Di marunong maglakad.
So ayan, yung anak ko, binilhan pala namin ng tsinelas kasi naiwan yung tsinelas niya sa bahay. Hirap nga siyang maglakad dyan sa tsinelas kasi hindi siya sanay.
Disney Princess.
Ito pala yung palengke ng Cuyapo. Ang daming mabibiling mga gulay, tsaka prutas. So, ito pala yung bahay namin. Itong bahay namin, katas yan ng Oman. So, yan yung bahay namin nung pandemic. Pandemic lang siya ginawa. So, walang tao dito ngayon. Puro alikabok na yung bahay namin. Konti na lang din yung mga natirang gamit dito. Yung mga gamit ng pangkusina, tapos yung mga ibang gamit pa namin. Yung iba kasi naidala na namin sa Manila. So, kukunin lang namin yung aming ref, tsaka yung mga ibang gamit na pang negosyo. Kasi dati nagtitinda-tinda kami dito. So, ayan, yung anak ko nga, tignan nyo naman yung itsura. Mukha na siyang yagit. Pinahid-pahid niya kasi yung mga alikabok sa mukha niya. At dahil minsan nga lang makapunta dito sa probinsya, lubos-lubusin na natin. Manghihingi tayo ng mga gulay dito sa farm ng uncle ko.
Cheska! Kuha tayong saluyot. <laughs> Jay? Di likod? Oh, Your Honor, dito na kami sa farm namin. <laughs> Kuha kami ng saluyot dito sa farm.
Ala, dagis dito!
Hala kayo!
Sayang yung ano.
Ang dami, oh. Bunga ng ano. Bunga ng malunggay. Kukuha ako ng dahon ng malunggay. Oh. Dito kami sa farm.
No, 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 ma. Ano, dito lang.
Oh. Libre lang dito sa farm namin, fish pond, Your Honor.
Oh, yan, Your Honor. Nakakuha na ako ng ano, malunggay. <laughs>